Hello mga guys. Hello. Yan, magandang hapon po sa ating lahat. Ayan po, nagtatabas po ako ng kahoy. Gagawin po natin tong bangka. Malaking bangka po yung gagawin ko. So, ayan. Kung tawagin sa Jinsan, pakura. Gagawa po ako ng pakura. Nagtatabas pa lang po ako ng kahoy, mga boss. Ngayon lang po ulit ako nakapag-vlog. Kasi ngayon lang po ulit ako nagkaroon ng cellphone. Ayan. Nakabili po tayo ng cellphone ng anak ko. Kaya ngayon magagamit ko na yung cellphone ko sa pag-vlog. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Sana po subaybayan niyo ulit ang channel ko. Ayan, sana po madagdagan po yung subscriber natin. Paki-like na lang po yung notification bell. Ayan, pakipindot na rin po. Maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang nanonood sa akin. Ayan, paki-subscribe na lang po channel natin, Roberto Abe TV Vlog po. Yan, magandang hapon. Ginaganito ko po yan pagtatabas mga boss, mano-mano lang. Ayan, i-update ko po sa inyo to. Hanggang sa matapos po ito, i-vlog po natin yung bangka na to. Para makita nyo boss kung paano gawin yung ganitong bangka. Ayan mga boss, natabas ko po yan. Mano-mano lang mga boss. Lapit ka dito na, makita mo sa kanila. Ayan. Kuha po ito ng bangka natin. Gagamitin po ito sa bangka. Pang balagbag na ganun. Makikita nyo rin to boss pag natapos na. So, hanggang dito na lang po muna yung ating vlog. Extension ko na lang po ulit.